Mo sa ating recipe ngayon, mga idol, sa ating chicken binakol. Ang pagpapainit lang ng mantika sa ating kaldero, sa kawali natin, igisa ang bawang, sibuyas, luya hanggang sa ito ay lumabas ang aromatics. Yan. Naamoy mo na, di ba, idol? Lalong-lalo na yung ating mga kapitbahay pag nagigisa ng bawang, amoy na amoy mo. Alright, tapos igisa ang bawang, ang sibuyas, luya hanggang sa ito ay bumango at idagdag pa ang manok at lagyan natin ng patis. Para mas lalong yummy, ilagay ang pritong manok, haluin hanggang sa ito ay maging light brown, parang yung aking skin. At pagkatapos na, idol, lagyan na natin yung sabaw ng manok. Ay, sabaw ng manok, <laughs> sabaw ng niyog. <laughs> Isama ang tanglad. At hanggang sa lumambot ang manok, ilagay na ang chayote, papaya, o kaya naman yung laman ng buko at pakuluan at hanggang sa lumambot ang gulay, timplahin. Huwag natin i-overcook dahil masarap yan po. Pwede lagyan din natin ng konting pechay at saka chili. At yan, lagyan din natin ng labong, yung rabong ng Ilocano. Bamboo shoots. At eto na ang masarap natin, idol, na chicken binakol recipe, Ilocano version na may labong. Dito lang yan sa IFM, mga idol mo FM. Ang oras po natin, alas 11:35 na, 11:35.
This time check is brought to you by Empress Shampoo for impressive hair.